Tingnan.
Eh, taga-Batingan daw po siya. Siya kasi ay nag-comment sa ating mga vlog pero hindi po natin sinabi na siya ay pumarito. Araw ng Sabado. Wala tayong schedule ng pagtulong pero ganoon pa man natin, tutulungan ka na natin. Ano po bang may tutulong na hindi panginoon?
Sir, ano po kasi ako po ay may diabetes po sa cancer po.
Cancer? Ah, cancer po sana. Ako po kasi may cancer din.
Ay, liver po, ano po, ascites po, yung COVID, COVID po.
Ah, sa liver. Ako po may cancer din sa bulsa. Ah,
Eh, yung sa hospital po, okay naman po kasi hindi malakas.
ah kaya malaki po sa inyo kasi may...
Yung COVID po ng problema.
Paano po ngayon ang gagawin para...
Eh, ano po, eh, sa totoo lang ka, ang gusto po ng doktor ay pa biopsy pa para malapit.
Ba't di po kayo lumapit sa Binangonan? Mabait po mayor nyo, si Mayor Boye.
Malapit naman po pero once isang beses po po.
Magkano po na itutulong kung hindi mamarapat eh?
Depende po. Minsan po, one two, minsan one five.
Sa isang tatlong buwan.
Sa isang buwan po, three po, up, up.
Tapos maghihintay ka ng three months. Uy, pa kaya tayo, no? <laughs> Ang hirap po nun na sa ganun pangyayari. Kailangan talaga eh. Isipin mo, bakit? Di natin masisisi ang gobyerno.
Sa totoo lang po, ako po ay nagpupunta sa sabungan, ganyan, po, tulong.
Ah, sa sabungan. Nangingi po kayo ng tulong.
Kaya lang sa sabungan din po kasi minsan hindi yan papapasok.
Hayaan niyo po, ate. Kausapin natin yung bagong management dito ng sabungan. Ipanghihingi po kita ng tulong kung papayagan tayo para papuntahin ka riyan at titingnan po natin kung anong magagawa natin. Ha? Mag-iwan po kayo ng pangalan nyo, contact number, de contact number.
Saan po yan?
Bago sa mga papupuntahin kita dito, dadaling kita doon para makapanghingi tayo ng tulong. Di ba? At eh, subukan po natin makapanghingi sa sabungan. Tayo naman ay kahit pa paano, may mga kaibigan dyan. Ganun pa man ate, ito po yung taga Binangonan, Batingan, may sakit po ng kanser sa atay. At siyempre, ano pa ate?
May diabetes.
May diabetic po, putol kanyang paa. May dala-dala siyang saklay. Pero ganun pa man, may kailangan nating tulungan. May bigas ka pa ate?
Wala din. Bibigyan namin tayo ng bigas. Ayan, kuha Kagawad sana ng bigas. Bigyan natin si ate ng bigas. Hindi ko na po kailangan tingnan ng mga reseta. Pag ako po tumutulong, hindi na ako tumitingin ng mga reseta o anuman. Unang-una na ito'y bukal sa loob na hindi namin kailangan eksaminin. Nasa tao na lang humingi. Kung ako'y lulukuhin, dadayain, o kung sila'y nagsisinungaling. Di ba ate? Kaya sa inyo pong lahat, sa ngalan po ng programang Munting Hiling, lagi po ako nagpapasalamat una sa Panginoong Diyos, pangalawa sa mga taong tumatangkilik ng aking hanap buhay, ang Edward Auto Supply, na dahil po sa inyo, na ipagpapatuloy ko ang paglilingkod sa ating mga kababayan. Kasama dito si Kagawad Sani, sa aking pagtulong, walang walang katapusang paglilingkod sa ating mga kababayan hanggat kaya ko. Ano masasabi mo ate na nakarating po kayo dito?
Papasalamat po ako sa inyo, saka dun sa programa pong Munting Hiling na kasi nakita ko po talaga siya, tapos nakita ko talaga sa loob. Sabi ko, nandito nung ano, hindi ako pumunta ko doon, tapos nung sabi ko, oh, mama, sabi ko, meron akong pupuntahan doon sa Taytay kasi ano, kay Kap Edward. O bakit? Sabi ko, di meron siyang programa Munting Hiling. Eh, pupunta rin naman ako sa Sabungan. Tapos nakita ko nag-post, sabi na, Kap, alam mo magagawa yun sa'yo. Sabi ko, alam mo, nagsasabi mo siguro yun. Kaya pupuntahan ko kasi ano, ito naman, ito naman ang pa ako. Sabi ko, kakarating ako kung saan saan, baka doon, tapos ako naman ako, sabi ko, sabi ko na lang, may makakarating. Kasi ako na lang po, balot po ako sa sales na.
Na may anak po kayo?
Dalawa po yung isa po bipolar. Yung isa po, yung isa po construction worker.
Ah, mabuti naman po kung ganon. Uh, mag-ingat po kayo lagi ate. Yan si nanay, sa tutulungan natin sa abot nating mga kaya. At sabi ko nga, kausapin natin ang management ng bagong sabungan dito sa Taytay Arena at lalapit po ako sa kanila para makapanghingi tayo ron. Iiwan po kayo ng inyong pangalan, address. Maaari po kami pumasyal sa inyo sa Batingan, sa Babatingan.
Ano po eh, sa, pag, pag di ako lang po sasakay, sasakay po ko ng tricycle, papuntang Baguio.
Sige po, kunin ko yung address ninyo. Ganun po man ate. Magkano ba pinamasahe niyo papunta rito?
Forty ang hiningi sa akin ng driver.
O, forty po, balikan, isang daan. eighty, ayan na po, makakaalis na po kayo.
Salamat po, marami.
<laughs> Joke lang ate. Ito po, oh, pambili niyo po ng gamot.
Salamat po ng maraming marami po. Kahit hindi po ako talaga sa Taytay, tinutulungan niyo pa ako.
Ay, hindi nanay, kahit na hindi ka taga-Taytay, kahit pa taga-Amerika ka, <laughs> basta lumapit ka sa programang Munting Hiling at kaya namin tumulong, tutulong po kami.
Ayun na.
Wala po kaming pinipili, wala pong halong politika ang aking pagtulong kasama si Kagawad Sani. Wala pong politika ito, wala kaming pinipili. Kaya yung mga nagsasabi ng hindi maganda laban sa akin, sa kabila ng aking ginagawang pagtulong sa ating mga kababayan, kung naiinggit kayo, tumulong din kayo.
At pupuriin ko ang inyong ginagawa sa ating mga kababayan. Hindi yung pagbibintangan ninyo ako, kaya ako tumutulong sa kadahilanan ako'y muling papalaot sa politika. Wala akong pakialam sa politika. Diyan nga ako naghirap eh. Ang gusto ko nga lang pumasok sa politika para may malapitan kayong mas madali pag ako'y nasa gobyerno.
Tama.
Ah, hindi ako kumita sa panunungkulan, bagkus ako'y paluwal ng paluwal. Dahil ang aking sahod lahat aking ipinamahagi sa lahat ng nangangailangan.
Yung mga po, yung mga dapat nakaupo, hindi nauupo.
Okay. O ate, hindi po yan ang una at huli kong pagtulong sa inyo.
Salamat po ng marami.
Nawaray sa susunod nating pagkita, malakas ka na at pipilitin po natin na ikaw ay aming matulungan, ha? Makakatayo ka ba, nanay? Sige, bigyan mo yung supply niya, eh, ano, Kagawad Sunny. Ayan. Sige, bakit po?
Na-aksidente na nga po ako dun. Yung saklay ko po talaga, yung stainless. Kaya lang po, sumabit po ako sa, sumabit po sa jeep pagbaba ko, kaya ito.
So, ano na Ayan po, ano po ba ang saklay na yan?
Nanghiram ako sa kapitbahay.
Wala po kayong sarili saklay?
Nasira po, nahulog ako sa jeep.
Ha? Ah, ganun po ba? Nasira sa jeep. Teka lang. Meron akong saklay doon, ha? Sige po, sa susunod na pagbalik ninyo, bibigyan kita ng saklay, ha?
Salamat po.
Bibigyan kita ng saklay. Ito, nanay. Halika, nanay, di pa tayo tapos.
Ay,
Tabi ka sa tabi ka muna. Itong bigas, paano mo madadala? Matatawirin ka namin. Sino po ba kasama ninyo?
wala po.
Nako, Kagawad Sunny, pasakayin mo ito, ha?
Opo.
Ihatid mo sa jeep, pasakayin mo. At dagdagan natin yung bigas ni nanay. Dahil siyempre, o, dadagdagan po natin. Meron po tayong stock dito. Ayan.
Ay, salamat po ng maraming marami.
Ayan, dagdagan natin ito kay nanay, ha? Ayan po, dadagdagan namin. Siya taga-Binangonan pa. Doble mo Kagawad Sunny yung bigas yan, pasakayin mo siya. Muli po, maraming maraming salamat sa ating mga kababayan. Kagawad Sunny, ang masasabi mo sa ating programa?
Ayan. Sa lahat po ng mga nagsusubaybay po sa programang Munting Hiling, sana po huwag niyong ibas yung si Boss Edward kasi po yung hangarin niya po yung makatulong sa ating mga kababayan. Kaya sa, kaya sa inyo po ng mga baser, parang awa niyo na po, tigilan niyo na. Pero sana po ay dapat kayo matuwa kasi po ang ginagawa na pagtulong ni Kap Edward sa ating mga kababayan ay taos puso niyo pong ibinibigay ito sa ating mga kababayan na nangangailangan po ng tulong. Tulad po ni Ate na galing pa pong Binangonan na muli pong tinulungan ng programang Munting Hiling. Kaya sa inyo po, marami pong salamat sa lahat po na sumusubaybay at nagbabahagi po sa aming programang Munting Hiling.
Ayan. Ito ate, pag uwi mo, pamahagi mo to sa mga nais na gusto matulungan na kapitbahay ninyo, lalo tigit sa lahat kung wala silang bigas. Ang bigas namin tuwing linggo ang aming pamamahagi. Kayo ay magbigay mensahe sa amin pag kayo ay aming sinagutan, pwede po kayong pumunta sa Edward Auto Supply, katapat lamang po ng bagong gawang sabungan dito sa bayan ng Taytay sa Barangay San Juan.
Salamat po.
Maraming maraming salamat ate sa iyong pagparito, sa iyong pagtitiwala at sa iyong panonood.
Maraming pong salamat.
Sana pag naglilibang ka ate, panoorin mo yung aking ano, Facebook.
Maraming po salamat po.
Yan. Sa mga hindi pa po nakapalo sa aking Facebook page, Munting Hiling by Kap Edward, at ang aking personal account na Edward Pante, at syempre ang aking YouTube channel, Munting Hiling by Kap Edward. Doon nyo makikita ang iba't ibang uri ng pagtulong ng inyong abang lingkod. Maraming maraming salamat at magandang araw po sa ating lahat.